What's up guys? Good morning for today's video guys. Mangunguha tayo ngayon ng kiti-kiti. Yan, kumuha na tayo ng mga lalagayan. Punta tayo dun sa nakita natin na spot. Let's go! Dito na tayo sa pagkuha natin ng kiti-kiti. Yun oh. Dito lang yan sa tabing kalsada. Yan yung mga kiti-kiti. Sobrang rami. Yun oh. Grabe. Busog na naman yung ating mga isda. Kuha muna tayo yan oh. Isang dakot. Yan agad. Lagyan natin dito. Dakutin lang natin. Umulan kasi nung isang araw kaya may kiti-kiti na. Kaysa maging lamok, pakain na lang natin sa isda. Marami pa dun, no? Sa tabing kalsada lang kasi to. Ang dami ng kiti-kiti. Yun pa, oh. Ayan dito. Sobrang rami pa dyan, oh. Mga spot natin sa kiti-kiti, grabe. Sobrang bubusog. Yun, oh, grabe, hindi maubos. Kinuhaan na natin to. Grabe, busog na naman yung mga balloon mollies natin dito. Yan, tama na to. Sakto na to sa ating mga balloon mollies. Yan na yung nakuha natin. Linisan natin muna to. Kasi baka magkasakit yung ating mga isda. Kaya di natin to pwedeng ipakain agad. Yan o. Dito na lang natin ilagay. Wala kasi naga-video eh. Kaya ang hirap. Yan na lang natin. Budbud lang natin to. Marami ng live foods natin ngayon. Kaya yan, dito muna natin sila. Yan. Kuha tayo ng tubig sa gripo. Dito na natin ito lilinisan.
Alisin muna natin to. Yan. Lakasan natin yung tubig. Tapon yung maruming nilagyan ng kitikite. Then, yan. Pahinaan natin yung tubig. Ngayon natin ito lilinisan. Ano. Linisan natin to para walang sakit dumapo sa ating mga isda. Diyan kasi yan nagkakasanhi ng sakit kapag di natin lininisan yung mga live foods natin na pinapakain sa ating mga isda. Kaya dapat kapag magpapakain kayo ng isda, lilinisan nyo yung mga tubifex, yung mga dap na goods naman yung dap niya. Ito kasi nasa ito eh, kaya kailangan itong linisan. Then lalagay natin dito. May mga sabihin dyan eh. Linisan muna natin yan. Tatlong salang yan eh. Update ko na lang kayo guys kapag natapos na natin ito linisan guys. Off cam na muna natin. Dahil natapos na natin ito linisan ng mga live foods natin na kitikite. Pakain natin at ito sa ating mga fry. Yan, pakain natin sa mga fry. Konti-konti lang. Yan o. Live foods natin yan mga isda natin para magaganda sila. Dito sa mga dark choco. Konti-konti lang. Yan o. Dito sa golden blue tail natin. Dito sa mga breeder natin na PKBM, yan o. Konti-konti lang. Para mabilis silang dumami. Nagbe-breed kasi agad sila kapag naka-live food sila. Mas maganda kapag live foods para mabilis rumami mga isda natin, yan o. Doon naman sa mga fry. Ay, dito sa jubi natin. Alisin muna natin takip. Para mabilis lumaki yung mga jubi natin, yan o. Sa green water sila. Hindi na makita nga natin lagay para makita nyo, yan o. Kaysa maging lamok, pakain na lang natin sa isda. Yan o, kaya hindi tayo dito nakakalamok. Wala ditong lamok sa amin kasi kinakain lang ng mga isda natin. Kaya maganda mag-alaga ng isda kaya hindi nakakapalamok. Yan o, hindi, walang lamok. Dito yan o. Pinupod trip lang nila, minumukbang. Yan o, minumukbang lang nila. Dito sa atin, yan o. Minumukbang lang nila. Then doon naman sa ating mga fry sa likod. Yan, mga fry natin sa likod. Kailangan natin mapakainin lagi ng live foods para mabilis lang lumaki. Nasa 200 pieces to na PKBM yan o, nasa ibaba. Kinakain na nila.
Balik na tayo dun sa loob. Paubos na natin dun sa mga breeder natin. Dito sa dark choco yan, oh. Mga dark choco natin. Mga dark choco natin yun, oh. Mga breeder jumbo size. Available natin to ngayon. May binibenta tayo na 1 tray na dark choco. Paunahan na lang. Yan, oh, mga red eye. Super short body, super short body yan, oh, mga compact body. Mga golden blue tail natin. Mga dark choco yan. May mga dark choco pa tayo dito. May tag-iisang trayo pa dito. Yan, oh. Iubos natin to dito sa PKBM. Ubos natin yan. Ubos naman nila. Alisin lang natin yung konting dumi. Yung bibigay natin dito sa ating mga jubi. Yan, oh. Kainin nila yan, ubusin. Yan. Busog na naman yung ating mga balloon mollies ngayon, kaya malulusog naman ang balloon mollies natin. Yan. Sa mga paparamihin natin, kaya linalay foods natin to para mabilis dumami sila. Mga compact body na GBT yan. Oh. Sobrang round tail. Kapag nanganak yan, may mga layer tail na dyan. Kaya round tail ang kinuha natin para sure na short body. Yan. Kapag kukuha kayo ng mga balloon mollies, kunin yung breeder mga round tail para mabilis sila mag-breed yan, oh. Maganda kasi silang i-breed kapag round tail. Tusok lang ng tusok. No? Pogi. Pogi ng isang male natin, no? Yun, oh. High pin.